So, hello guys. So, nakikita nyo naman, ayan, nagbibilang ako. Magbibilang ako ng pera kasi titingnan ko kung sakto ba yung pera ko sa pambili ng dugo. Ang mahal po ng dugo, three bags yung kailangan ko. So, ang isang bag ay pumapatak ng two thousand four hundred. Kasi, ah, yung Biñan, yung lab sa hospital, siya ang naghanap sa, so sa San Pablo pa siya kukunin. So, ayan, binibilang ko, sakto lang talaga yung pera ko guys, seven thousand two hundred. So, iniisip ko, iniisip ko na kulang yung pera ko. Sakto siya pambayad sa blood, pero wala naman akong pang cross-match. Iba pa kasi yung pang pa-cross-match. Ang pang pa-cross-match ay kailangan ko ng tatlong libo. So, wala akong mapagkuhanan kaya parang ang, ang sikip-sikip sa dibdib. So, kailangan kong ilabas. Kasi lalo akong mahihirapan pag hindi ko na ilabas yung nasa loob ko, yung bigat ng dibdib ko. So, ayan. Hindi ko naman sinasabi sa pamilya ko na ganyan yung, yung nararamdaman ko, yung nafe-feel ko, nahihirapan ako, hindi ko alam kung paano, paano ko i-explain. Kaya umakyat na lang ako sa kwarto at doon ako umiyak. Pero yung iyak ko guys is sobrang tahimik. Gusto kong humagulhol, sumigaw. Kasi wala kaming malapitan, walang trabaho pareho. Eh, mama meron namang pinagkakitaan pero maliit lang. So yung kapatid ko kakapanganak lang din naman, kaya wala ring maibigay. So ang hirap-hirap guys, no? Pero pinagpipray ko kay Lord. Alam ko hindi ako pababayaan ni Lord. Pero kailangan ko lang talagang ilabas yung nararamdaman ko. So, sinong nakaka-relate sa akin dyan? Yung papasok ka na lang, pupunta ka sa isang lugar na walang nakakita sa'yo, walang nakakarinig sa'yo, yung ikaw lang kasi ayaw mo rin ipakita sa pamilya mo na mahina, na mahina ka, mapanghinaan ka na rin ng loob. Minsan, kailangan, kailangan ko parang ipakita na kaya ko, kaya ko lumaban. Kasi sila lumalaban yung pamilya ko para sa akin. So, pinapakita ko rin na lumalaban ako. Kasi kahit paano, gumagawa sila ng paraan kahit na mahirap, ginagawa nila ng paraan para ma-survive yung medical na pangangailangan ko. Pero aminin man natin, aminin natin sa sarili natin na gusto man natin gumawa ng paraan, gusto natin tumulong din, pero wala tayong magawa dahil ayan, physically mahina na tayo. Kaya yan, minsan tinatago ko na lang talaga yung tunay na nararamdaman ko kasi ayokong magreklamo na lang palagi. So gumagawa din naman ako ng paraan, paraan na yung kaya ko lang. Kasi kung pipilitin ko yung sarili ko gumawa ng paraan ng gusto kong tumulong, sa kagustuhan kong tumulong, tapos ako din naman yung babagsak, ako din yung mahihirapan. Kaya dinadaan ko na lang talaga sa dasal, no? Wala naman talaga tayong ibang makapitan kundi sa itaas, si Lord na lang talaga. Kasi si Lord naman ang nakakaalam sa buhay natin. Alam niya kung anong kailangan natin. Alam niya kung anong uh, hanggang kailan na lang tayo. Siya yung may hawak ng buhay natin. Kaya lahat na yun pinapaubaya ko na lang kay Lord. So ayan, uh, tatagan, tinatatagan ko na lang talaga. Kaya minsan at uh, tahimik na lang ako, sa kwarto na lang ako. Doon ko na lang ibinubuhos yung sa mga ko. So, ayan lang po guys. Thank you po.